Okay na, thank you, idol. <laughs> So, mga Katipyong Friends, i-try lang natin, ipunla natin yung kalabasa dito. Ayan. Nandito yan si Lexter.
Bibigyan kita ng Coke.
Okay na, thank you, idol. Ito ka. <laughs> Indak di ko, campsite ko. Ano, okay na, mga over ka ba rin? Okay na.
Agado bisita mi, okay. Pero motor mo na.
Ah, kanya natin ko, binulod ko lang.
Okay na, naman. Sino dyan?
Yan. Good morning, mga Katipyong Friends. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Kung makikita nyo, dito ako nag-intro, mga Katipyong Friends. Ayan. Ayan. Shout out sa mga nag-holiday ngayon. Mahaba-haba ang holiday, last holiday na ngayon, Monday. So ako ngayon, nataon lang na off ko, pupunta ako sa campsite, mga Katipyong, bibisitahin natin ulit yung mini campsite natin sa Abuan River, mga Katipyong Friends. Ayan. Medyo mahaba na rin yung biniyahe ko. At ayan, mahaba pa rin ang bibiyahin ko. Wala pa tayo sa kalagitnaan. Dito na lang ako nag-intro kasi tahimik, mga Katipyong Friends. Ayan. Oh. Kita-kita lang mamaya, mga Katipyong Friends. Papakita ko tong si ano, si Idol na nagbigay sa atin ng soft drinks. Nakita tayo dito na ano. Ayan o, ayan siya. Nandito yan si Lexter.
Bibigyan kita ng Coke.
Okay na, thank you, idol. Ito ka. Indak di ko, campsite ko. Ano, okay na, mga over ka ba rin? Okay na.
Agado bisita mi, okay. Pero motor mo na.
Ah, kanya natin ko, binulod ko lang.
Okay na, naman. Sino dyan?
Okay. Thank you, thank you. Ayan, binigyan tayo ni Idol Lexter ng ano, nakita tayo, nag-i-intro tayo. Ayan, thank you, Idol. Lexter Salvador, ang pakboy ng Asian. Pakboy ng Asian. Ng Isabela pala. Time check, mga Katipyong Friends, 9:34. Andito na tayo sa Abuan River, mga Katipyong Friends. Ayan, makikita nyo. Dito yung sa pinakakabila, pinakabababa, andun yung pinakadulo.
Yan ang pupuntahan natin mga katripyong friends, kung makikita nyo yung bako doon na kulay yellow doon, pababa doon, doon sa gilid na yon. Yun na yung campsite natin mga katripyong friends. Doon muna, doon tayo pupunta mga katripyong friends. Napadaan lang tayo dito para ipakita ko sa inyo yung view ng Abuan River. Isa sa pangalawa sa pinakasikat na spot na ilog dito sa region ko mga katripyong friends. Ayan. Ito papakita ko lang sa inyo. Ito yung bridge. Yan. Yan, may mga mangilang-ilang tao pa lang. Mamaya marami na yan kasi holiday ngayon. Sigurado kahapon marami kasi linggo. Yan mga katipyong friends. Saka tiwalas, medyo ano lang ang tubig natin ngayon mga kulay kasi gawa ng nauulan tuwing hapon dito sa ating syudad mga katipyong friends. Ayan. So hindi naman talaga ito ang target natin mga katipyong friends. Pupunta tayo sa mini campsite ko. Dumaan lang ako dito para pakita sa inyo yung update dito sa Abuan River. So kita-kita mamaya mga katipyong friends. So ay mga katipyong friends, andito na tayo. Ayan. Medyo masukal nga lang. Hindi tayo nakapaglinis ng ilang linggo dito mga katipyong friends. Yan, makalat. Hintayin ko lang yung ano mga katipyong friends, yung magde-deliver ng pintuan kung makapunta ngayon. Kasi sabi na kapag may hintayin niya lang yung four wheels na pagsakyan niya ng pintuan para i-deliver niya at ikabit na rin niya. Kaso ang problema dito mga katipyong friends, wala pang kuryente. Ngayon, subukan kong makiusap dito o di kaya dyan sa harap ng campsite natin na makikabit kung sakaling darating yung pintuan para maikabit na mga katipyong friends, para bintana na lang problemahin natin. Ngayon baka gawin natin dito, maglinis-linis lang muna, magtanim. May dala akong kalabasa dyan mga katipyong friends. Tanim-tanim lang muna. Yan. Nandyan. So hindi pa tayo ng umagahan, nagkape lang tayo mga katipyong friends. Naramdaman ko yung gutom ko ngayong dumating. Wala namang madaan kaninang pagmerindahan ng kahit pansit lang sana. So maghanap muna tayo mga katipyong friends habang wala pa yung ano, yung pintuan. Try natin kausapin sa ate dyan kung pwede. So update na lang kayo, update ko na lang kayo mamaya mga katipyong friends. Medyo makalat pa ang paligid, hindi maaliwalas sa matatingnan. Kinuhaan ko lang ng video. Yan. So update mamaya mga katipyong friends. So ayun mga katipyong friends, kausap na natin dito na yung kuryente na pwede naman daw makikabit dito sa harap ng bahay. At katatapos na rin natin nagmerinda mga katipyong friends. So wawalisan ko muna. May hawak akong walis dito. Nakapaghiram na rin ako ng walis. Wawalisan ko muna dito mga katipyong friends.
Ayan mga Katipyong Friends, habang hinihintay natin yung magde-deliver ng pintuan, habang wala pa, eh nagwalis-walis na tayo. Nakawalis na nga tayo dito mga Katipyong Friends. Ayan, susunugin na lang natin. Ayan, kunting walis na lang. Pati sa likod dito, hindi pa kasi mamaya may gagawin pa dyan, madudumihan din. Pati dito. Winalis lang natin konti dito. Pero dito sa likod, ayan, binunot-bunot natin ng mga konting damo kasama yung mga bata. Tapos mamaya, yung dala kong buto ng kalabasa, baka itanim ko na dyan. Dyan sa may gilid-gilid. Baka sakaling maganda ang tubo. So next, yung kung maalala niyo mga Katipyong Friends, nung nagpunla tayo dyan ng sili, eh walang tumubo. Eh, medyo hilaw pa yata yung ano talaga. Kasi hindi pa siya ganong pula. Kaya walang tumubo. So uulitin natin ito mga Katipyong Friends kapag may buwan naman tayong ipupunla. So magtatanim lang ako mga Katipyong Friends ng kalabasa habang wala pa yung ano, kasi sabi ang usapan ngayon Lunes, yung holiday, ang deliver niya at ikakabit daw niya. Kaya pumunta ako dito sa campsite natin, yun talaga ang purpose ko. Pero kung hindi man makapunta, eh, dito na lang muna sa tanim-tanim na lang muna. Yan, sige. Silig mo ah. Sina. May tala na? So mga Katipyong Friends, try lang natin ipunla natin yung kalabasa dito. Ayan. Yan.
Cut mo pala. Offline.
Adventure Rabbit, yes.
Yan. Yan mga katipyong friends, naipunla na natin yung kalabasa. Yan yung videographer natin. Ngayon susunugin na naman natin itong mga basura mga katipyong friends. Baka uulan mamaya. Medyo basa mga katipyong friends. Pero kaya yan. Ito yung mga katipyong friends. Ay, hinahaba-haba ng pagsiga namin, ang tagal kasi basa yung dahon. Ayan, sa wakas. Pero sa kabila wala pa. Ito ulit. Ito. Yan. Yan mo mabuti. Medyo katal pa.
Ayaw mo ah. Okay. Ano ba mo? Isara mo natin, oh. Sa amin to. Okay, lugin mo sa ibabaw. Kasi basa kasi. Yan yung videographer natin, idol. Yan, mahirap siya mga Tepiong friends. Yan, nakapagsiga na. Kapagtanim na rin tayo. Sa susunod, sili naman ang ilagay natin mga Tepiong friends kapag nakapagpunla tayo. Kasi dito ko pinunla nung nakaraan eh, walang tumubo. Ibig sabihin, hilaw pa talaga yun. Kasi hindi pa ganong pula. So yung kalabasa na itanim na natin. Lalagyan na lang natin ng stick mamaya. Mga stick, itugkil-tugkil mo man dyan, ko. Pang sinyal lang. Oo. Itugkil man dyan. Basta lang ni. Kapag lasinak lang. Ganon.
Ayan, nilagyan niya ng mga stick yung ano. Amin, RTJ pa. Tumno ka, lukurang na yun, no ka, ah. Yan, nilalagyan na niya ng mga ano. Habang nagsusunog tayo doon. Oo, amin nga namulaan. Tingnan natin itong mga tanim natin, mga katipyong friends. Yung kalamansi. Yung paminta natin, maliliban na. Ayun. Medyo mabagal umusad yung paminta natin, mga katipyong friends. So ayan mga katipyong friends, na-deliver na po yung pintuan. Ayan. Sila kuya, sila ate. Ayan. Ito na po, ikakabit na lang. Ayan. Ito mga katipyong friends. Kakabit na lang nila kuya. So dito kami kumuha ng extension dun sa kubo na. Kasi abot naman. So update na lang mamaya mga katipyong friends pagkatapos natin ikabit. Good.
So ayun, mga Tepiong Friends, tapos na nga. Yan. Tapos na nga naikabit. Ayan, pintuan. Testing lang natin. Ayan. All goods na. Ayan. Yung isa.
Ayan. Ayan, goods. Yung mga Tepiong friends, testing lang natin yung pintuan. Kita niyo rito. Oh, testing lang natin. Ayan. Ayan, ang ganda. Dito sa kabila natin. Ilalak ko. Ilalak ko lang. Dito lang medyo mahirap. Hindi kasi branded. Medyo pumangking yung susi. Ayan. So, goods. Ayan. Goods na yung pintuan natin mga Tepiong friends. Ipakita ko rin sa kabila. Ayan. Kaso wala pang ganong lilim dyan. Suggest ng gumawa. Kailangan muna natin takpan. Kaya takpan muna namin ng tarpaulin to mga Tepiong friends para hindi maulanan. Ayan. Pwede na yan mga Tepiong friends. So, ang susunod nating project, dahan-dahan lang. Bintana na naman. Ang bintana natin. Ayan. Wala. Ayan. Sige. Kinausap ko siya sa mga single bed natin, 7,000 ang kuha niya. May tower pa daw. Pwedeng tumawar. Tapos yung cabinet, hindi pa niya pinisyon yung cabinet dyan na letter L. Saka na siguro. Kaya pag-ipon-ipunan muna natin, matagal pa yon. Salamin muna. Tapos extension ng kitchen ng campsite natin, ng mini campsite natin mga Tepiong friends. Kunting ano lang, kembot. Kaya yan mga Tepiong friends, laban lang. So update mamaya mga Tepiong friends, tatatakpan namin ng tarpaulin yung pintuan sa likod. So ayun mga Tepiong friends, tinakpan na namin. Tinakpan namin ng tarpaulin para hindi siya mainitan daw, maulanan. Kasi lulubo siya, baka hindi na maisara. So yun ang suggestion nila. Kasi wala pa tayong extension dito ay pang kitchen, matagal pa. Kaya ganyan muna habang hindi pa ano, hindi pa tapos. Okay naman, <laughs> medyo nagustuhan ko naman yung design niya. Kaso gusto ko talaga ng black noon, hindi ko nasabi sa kanya. Eh may nagkukulay rin pala siya ng black. Eh sabi ko, sprayan ko ng black to. Sabi ko, ay hindi pwede daw yung spray na ano. Kasi may ginagamit silang spray talaga, masisira. Very strict din siya sa mga ano, sa mga gawa niya kahit nabayaran na. Concern siya. Yan. So bihira yung mga ganong tao. Kahit kanina yung Kinabit niya eh talagang sinisilip-silip niya talaga. Gusto niya pulido. Kaya nagustuhan ko yung ano niya, hindi lang sa ang ano niya, hindi lang ang purpose niya na nagawa niya dahil sa pera. Talagang concerned siya sa ginawa niya kahit bayad na, kahit hindi na sa kanya. Malasakit pa rin niya. Kaya naisipan ko pag ano, siya din ang kukunin kong kukuha ng gagawa ng bed ko, saka yung cabinet na sinasabi ko. Although talagang ano siya, mabait siya na ano, may malasakit, hindi lang talaga negosyo yung ano niya, habol niya sa ano. So bihira yung mga ganong tao na makilala mo, mga talagang may malasakit. So mga kapatid, Prince, maraming salamat sa umabot ng dulo ng aking video. Maraming salamat sa inyong panonood at sana palagi kayong andiyan kayo palagi sumuporta sa aking vlog kahit hindi araw-araw, bihira lang, andyan pa rin kayong mga nanonood ko mga Katipyong Friends. So ulit, maraming maraming salamat at mag-ingat kayo palagi. God bless and I love you all. Bye bye.